Hi guys, good morning. Martis, Martis na po. Ayan si Chrislyn, uh, tapos na pong kumain. Um, welcome back pala sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Good morning, good morning sa inyong lahat. At ayan po, ah, ah, medyo masama po yung pakiramdam natin. Meron na naman po tayong sibon, uh, sipon at ubo. Uh, ay, ay hindi pala, sipon lang. Kasi ulan, araw po dito sa, sa amin. Um, kagabi medyo hindi po tayo nakatulog ng uh, maayos dahil masakit yung ulo ko. Tas parang nakaka-, mayroong nakabara dito. Tas yung lalamunan natin. At hanggang ngayon po is masakit pa rin yung ulo, ulo natin. Parang uh, may gumaganon-ganon. Hindi po tayo nakatulog ng mabuti. At kahapon na hindi, hindi po tayo nakapag-vlog dahil yun nga. Uh, nagpahinga ko dahil pakiramdam ko uh, masama po yung ano, yung buong katawan ko, parang yung kasukasuhan ko is masakit, yung likod ko rin. Uh, kagabi nagpaano ko kay Chrislyn, nagpahaplas pa ako ng Efficascent oil. Medyo kumalma-kalma naman yung sakit ng katawan natin. Um, yung ano ko lang dito, yung ulo. Masakit. Siyempre, kahit meron tayong nararamdaman na kung ano, babangon pa rin tayo ng, ng maaga para mag-asikaso sa mga baunin ng mga bata. Yan, naka, ano na po, nakahanda na po yung mga baon nila. Ito po yung kay Chrislyn. Yan. Hanggang sa hapon niya yan na ano na um, baon. Saka yung tubig niya nakahanda na rin. Pati, pati yung kay Kuya Sansan, nandito na, nakahanda na rin. Lahat po yan ay nakahanda. Ngayon, yung hinihintay na lang ni Chrislyn matapos maligo yung kuya niya. Tapos susunod na po siya.
Masakit pa din yung dito ko, guys.
Uh, pati rin si, ano, si Chrislyn, uh, may sipon din siya pero hindi gaano, gaano masyado na sipon. Lahat po kami dito yung nararamdaman po namin yung sisipunin dahil nga sa panahon, yung umaaraw ng uh, mainit na mainit, tas bigla pong uulan, tas maabutan ka sa labas ng ulan, ng ambon, yun. Uh, ako palagi po akong naaambonan dahil nagbabantay po tayo nga kay ano, kay Sia. At timing po pag pag-uwi namin is tumataligsik. Yun, naulanan po kami. Buti na lang po si Sia na iwan ko ka sa kanya kung may meron. Pero parang sinisinga-singa din po siya. Ako pag gising ko ngayong umaga, singa po ako ng singa. Kasi dito, parang nababara po yung ano, yung ilong ko. At saka ito po yung gamit ko hanggang magdamag. Uh, inaano ko lang, uh, Parang um, ini-inhale po ito. Uh, iwan ko kung tama ba yung pagkaano ko, yung ini-inhale.
Inhale.
Yung oras po is alas sais trenta. At si, ayan, si Sia tulog pa. Pag nagigising na po ako sa kanila, uh, hindi po tayo nagmamasyadong maingay dahil nakakagising si Sia. Yung gising na kalabit lang, kalabit. Yun pong ginagawa ko. Dahil naano po ako kay Sia na ano po siya nagigising maaga pa. Yung klase niya is alas diyes pa. Mga pira, uh, mga pilang, uh, mga anong oras pa? Tatlong oras pa bago mag alas diyes. Alas sais, alas siyete, alas o ganun, mga apat.
Ewan, ewan namin kay Sia pag grade one niya. Magigising ba siya?
Oo, kung pag, pag grade one, kung hindi katulad nila, gisingin. Agoy, agoy. Karaming babalik-balik paggising. Tas, kaninang madaling araw, umulan, malakas. Akala ko hindi, hindi titila. Yun po yung ano dito, pag nagma-, mga madaling araw na maulan, malakas, hanggang sa mag, ano na, mag alas sais. Mabuti pag ganito na, wala nang ulan. Ayan, umano na po, umaaraw. Ayan, yung Chrislyn nyo. Maganda. Papasok na yung Chrislyn nyo.
Bye-bye muna guys. School muna ako. At kay Kuya.
Papasok na po sila. Ihatid na po sila ni Papa Bitz. Yun, nakalis na po sila. Mag-umpisa na po tayong magligpit. Na habang tulog pa yung isang bulilit natin. Alas siyete na yung oras.
Nagigising po sa ingay natin, nagigising. Gising na yung ano natin, isang estudyante. Ayan. Tumutulong muna siya ng pagtupi ng mga damit. Magtutupi muna tayo. At yung mga puti na labahin ko, uniform is nandun na nakababad. Babad muna, mamaya na yung paglaba.
Kasi papasok na naman ako.
Oo, papasok pa daw siya. At tumutulo na yung ano ko.
Diba ko sila? Kaya kami,
Tumutulo na, hindi na mamalayan.
kami nila Mama Dakz, may sipon po kami.
<clears throat>
Kaya, tubo.
Tupi muna, tupi.
Tupi-tupi.
Bawasan ang trabaho.
Upo, upo.
Bawasan yung trabaho, bawasan. <coughs> Aray.
Nada.
Ano, ano pang, anong klaseng tupi yan? Hindi naman yan, ano.
<laughs> Siya.
Oo.
Guys.
Tapos, ayan, kakain na daw po siya. Yan po yung ulam niya. Sinakaon mo muna.
Kain.
Oo, kain muna kasi maliligo. Pagkatapos.
Ikaw muna una kasi.
Oo. Pag-pray, pag-pray muna. Sina.
Hmm.
Pag-pray, di ba? Nag-pray-pray, eskwelahan sina. Pray na yun, sina pray. Si in the name the Father, sina. In the name the Father, of the Son, the Holy Spirit.
Then,
Amen. Di ba sing bless us, O Lord.
award.
Sina.
Big Six about to see for the building Lord. Amen.
The name, the name, the Father, the Son.
That Amen.
Yay! Marunong na din si ano, si Sia mag-pray. Sina, kain na. Ayan, nakahanda na rin si Sia pagpasok. Nakapagbihis na po siya.
Hi guys, papasok na po ako.
Oh, siya naman po yung ihahatid namin ni Papa Bitz. Kuha ni mo bag? <coughs> Baka naman makalimutan yung ano, yung tubig mo. Kahapon nakalimutan po namin yung ano, tubig niya. Nakabiling na lang po tayo ng hulog-hulog doon sa ano, sa tapat, piso. Ayun, iniputsa, kaya di naman ito kuan. Papasok na din ang siya nyo. Alas nuwebe media pa man la, siya. Kasi kahapon nagpunta kami sa ano school, alas nuwebe media pa lang. Medyo natagalan pa kaming maghintay sa ano, sa matapos yung first session. Kasi alas diyes yung ano, yung labas ng first session, tas sila na po yung papalit. ten to twelve naman. Medyo napaaga po kami kahapon. Kasi excited naman si Sia. Excited si Siyang pumasok. Sige. Yung anay pagkuan. Oo, na kukuan. Papasok na si Sia. <laughs> Medyo inuubo rin. Papasok na po kami.
Hi guys, papasok na po ako.
Yan, napakainit. Alas nuwebe, alas nuwebe pa lang ng umaga, napakainit na. Pagkamaya-maya niyan, uulan. Yan po ang nagpapa, ano, nagpapasipon. Tinding init, tapos biglang uulan.
Parehas adi an kurol.
Mainit.
Madakay ano kami sugad parehas adi kurol kami ni.
So, ayan, nandito po tayo sa kabila. Dito po tayo naghintay. Ayan. Yung eskwela ni Zia nandoon sa likod. Tapos, um, pinapagbawal na po yung mga nagbabantay doon sa harap dahil yung mga bata labas ng labas. Timing naman po, dito lang po tayo mag-aantay dahil yung sipon natin tumutulo, hindi ko namamalayan tumutulo. Yan, uh, magandang ayos yung ano nila, yung kapilya nila dahil kahapon may misa. Uh, kahapon ng mga alas sais, nag-ano po sila, nagkaroon po ng mass. Hapon, hapon na po guys. Uh, hindi na po tayo nakapag-video kanina pag-uwi namin galing sa school ni Zia dahil napakainit po. Tapos, uh, nahiga po kami, mga alas, pasado alas dose, nahiga po kami ni Zia. Hindi naman po tayo nakatulog. Pero si Zia na nakatulog naman po siya. Uh, so, napaka sobrang init po ngayon. Sobrang init. At lalong sumasakit po yung ulo, yung ulo natin sa ano, sa init ng panahon. Tas ayan, kahit medyo masama po yung ano, yung nararamdaman natin, eh, uh, naglaba po tayo. Uh, ayun, uh, pina ano ko na, uh, pinaandar ko na yung washing kasi may nakababad po ako ng mga puti, yung mga uniforme. Yun nga, uh, habang binubuksan ko po yung cellphone ko, uh, nakita ko po doon sa sa amin, uh, post po na may isang driver pedicab po na nagpapahinga lang doon sa doon sa harapan namin sa Manlurip kasi mayroong ano, puno, may puno doon na medyo malilim. Um, nagpahinga yung ano, pedicab driver. Tapos nakabukas po yung sounds niya. Uh, ang akala po ng taga doon sa amin, nagpapahinga lang po siya. Meron pong nakapansin na nakaalis na daw, nakaalis na daw siya hangga't makabalik, eh, nan, nandiyan pa yung ano, pedicab driver. Tas uh, inano nila, uh, trinay nilang gisingin, hindi na daw gumising. At saka na, namumuti na daw yung, yung kamay. Yun, nagtawag na po sila ng pulis at mga ano sa barangay. Yun pala is patay na. Nagpapahinga lang yun. Siguro ano, uh, dahil sa init ng panahon, parang na-hit, na-hit, na-heat stroke siya. Yun, yung pagpahinga niya, uh, tinulo niya, tinuluyan niya yung pagpahinga. Nawalan na po siya ng buhay. Uh, may mga pamilya yun.
Kawawa naman. Kanina, kanina nga doon sa pagbabantay ko kay Sia, uh, doon naman pa ako sa kabila, hindi na hindi ako muna nakipaghalubilo doon sa mga nanay na nag ano, nagbabantay. Sa kabila lang po tayo nagtambay. At para bang gusto kong mahiga nga na iwan ko. Uh, tinis ko lang po na hanggang makalabas si ano si Sia. Matapos yung klase nila. Kasi napakasikip po talaga dito. Napakasakit. Tapos singa po tayo ng singa na parang nararamdam, nararamdaman ko na masakit po yung sa ilalim ng ilong. Parang ganun. Um, ganun naman, ganun naman talaga uh, pag masama yung panahon, init, saka maulan, uh, nagkakaganyan po tayo. Kasi naabutan po tayo ng ulan sa labas. Nung unang nakaramdam ng ano, sipon, sakit ng ulo si, si Sansan. Lalong-lalo na po si Sansan dahil nag, ano po siya, nagpa-practice ng, ng drum. Tapos maglalakad lang pa uwi siya at magdidiretso sa C R, mag, mag ano, maghuhugas ng paa. Uh, pinagsabihan ko po siya na huwag mong gawin yan dahil mapapasmo ka. Um, galing po kami ni Chrislyn sa sa labasan doon sa iskina. Uh, sinundo namin si Sansan kasi walang gasolina yung yung motor. Yung ginawa namin ni Chrislyn, uh, inano namin doon sa iskina, sinundo si sa Sansan kasi kagabi nakapaglakad din po siya. Sabi niya, diyan sa may tapat ng ano, ng kapilya dito, uh, parang natatakot siya dahil madilim daw. Pagdaan namin ngayon, meron naman pong ilaw. At saka kagabi, pagdaan daw niya, parang may usok. Eh ngayon, pagdaan na naman namin, may usok kasi merong nagsusunog ng ano, ng, ng basura. Pero parang hindi basura. Yung uh, balat ng niyog na pinauusok. Yun po, yun yung nakita ni ano, ni Sansan kagabi. Natakot po siya.
Oh, no.
Hindi naman po. Yan, nawili po kaming mag ano, mag maglakad doon ni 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 Chrislyn.
Ayaw.
Ino, inano namin si Sansan. Sinundo. At pinagpawisan kami, napagod si Chrislyn kasi yung ano niya, yung lakad takbo, lakad takbo. Ipababa pa paano, pabalusok yung uh, pataas, pabalusok yung ano, yung kalsada. <coughs>
May herbal ka na lumaka?
Tapos, ah, uh, hinihintay namin si Pix dahil darating po siya ngayon. Uh, nag-chat po siya. Papa, uh, nagtatanong kung anong ulam. Sabi ko, wala. <laughs> Eh, tinanong ko naman po siya kung saan na po siya banda, kung nakaano na po siya sa Danao. Malayo pa daw siya dahil makaalis yung barko doon sa Isabel is alas sais na. Siguro aabot si Pix dito mga mag-aalas onse. Mag-aalas onse pa kasi alas siyete, alas sais, alas siyete, alas otso. Mga alas nuwebe dadating sa ano, sa sa Danao Port. Tapos magbibiyahe pa po siya dito, tapos dadaan pa kila Boss Tipin dahil merong uh, pinabili si ano si Boss Tipin kay kay Pix. Ah, uh, aano muna siya doon, ah uh, dadaan, dadaan muna siya. Ano?
<laughs>
Napagod si Chrislyn. Napagod sa kalalakad. Siya, gabi na siya.
Ha?
Gabi na, ayaw na ito. Nag-ano na si Sia, nagbabasketball. Kat- katatapos lang kumain, Sia.
Guys, hindi po pa ako tutulog kasi hihintay ko pa si Tito Pex.
Yan, hindi pa siya natutulog dahil hintayin niya daw si Tito Pix niya. Si Chrislyn tulog na. Kasi ano na po yung oras, uh, alas nuwebe trenta na po.
Wala pa ako.
Nahiga muna tayo dahil parang sumasakit na naman yung ulo natin. Huwag damihan. Kasi pag gabi maano, masakit. Sumasakit yung ulo ko kasi parang yung sipon na iipon sa ilong. Pag ganitong gabi na, yun po yung pag-aatake ng sipon. Masakit sa ulo.
Susugat?
Oo, sugara, sugara.
Sugat?
Sugara, kamay. Oo, sugad. Tapos, yan. Sige.
Ganyan?
Oo. Tulog na kasi si Ate Chrislyn. Wala nang maghihilot. Ganon.
Ganon?
Oo. At si si Titing pala may may lagnat. Nakita ko yung ano ni may timang kanina, pina-check up.
Di natutulog yung bulilit. Hihintay niya yung Tito Piks niya.
Kasi siya po naghahatid sa amin kasi wala si Papa Gis. Si Papa, si Papa Bitgas.
Papagis. Meron na. Bibili pa siya bukas.
Bibili?
Oo.
Magbabaktas siya. Dadanas lang sa, sa kanyang motor.
<laughs> Dadanas lang.
Oo. Ha?
Wala naman po siyang klase bukas kasi may meeting. Walang klase. Kaya yan, di pa natutulog.
Wala po akong klase kasi si Toto, Tito Piks ay doon pa sa barko.
Nandun, sa pa, nandun pa sa barko.
Oo.
At, at parang walang laman na itong inaano, sinisinghot ko. Hindi na maanghang. Tapos yung ulam ko ngayon, yung pancit canton na pula, yung maanghang na maanghang. Yun, yun po yung pinili ko para lumabas yung sipon, sipon ko. Yun nga, lumabas. Pero ngayon na naman po, mahiga po tayo na parang naiipon na naman. Yung kabila-kabila meron, yung kabila wala. Gis na, wala pa si Pix. Sina.
Ihintay ko pa si Tito Piks.
Hil, hil, hilutin mo yung ano, yung ulo ko, hilutin.
Paano?
Naka-uniform na si Papa Bitz. Pantulog. At umuulan na po. Maabutan si Pix. Umulan na, umulan. Mababasa si Pix pag dumating. Hindi na nakapaghintay, nakatulog na. Nakatulog si Sia, hindi nakapaghintay sa Tito Pix niya.